Nag-aalala ang ina ni Marlon at Adonis na si Aling Lily sa kalagayan ng kanyang dalawang anak. Dahil walang espesyalista at pasilidad sa kanilang lugar, kailangan pang iluwas papuntang Batangas at Maynila ang magkapatid.
Mahirap po talaga, sir. Sa katulad naming mahihirap lang na tao ay makapagpa-check up man po ng isang beses, parang mahirap na hong maulit kasi wala naman kami yung ganong halaga na para ipauli-uli namin sa pagpa-check up. Yung kumuha ka na lang ho ngayon ng mga sasakyan ay talagang kailangan, wala man hong halimbawang bayad, gagasolinahan mo po yun, bibigyan mo ng allowance ang driver.
Saang mga pagamutan nyo sila dinadala? Anong mga medikal na atensyon ang naibibigay sa kanila?
Sa ngayon po si Marlon ay hindi na ho muna namin yan ipinagpapagamot. Gawa ng kung talagang wala na po kaming sapat na kakayanan na para ipagamot. Ito namang si Adonis ay pinagsisikapan pa rin ng kanyang asawa na naipapacheck up pa rin niya sa mga doktor kasi medyo may sweldo nga siya na kahit kaunti ay nakakagawa pa siya ng paraan na naipapacheck up pa rin.
Pangingisda ang isa sa mga pangunahing kabuhayan ng mga taga rito sa Mamburao, Occidental Mindoro. Ang Occidental Mindoro, panglima sa pinakamahihirap na probinsya sa buong Luzon, base sa datos ng Philippine Statistics Authority sa first semester ng 2018.
Ayusin mo yung wheelchair.
Sa tulong ng lokal na pamahalaan ng Mamburao, itatawid ng isla ang magkapatid na Marlon at Adonis para masuri ng mga espesyalista.
Sana po gumaling na si Papa pagbalik.
Matapos ang higit 6 na oras na biyahe, narating namin ang Batangas Medical Center, isang public hospital. Agad na tiningnan ng resident doctor ang magkapatid. Pagkatapos ng ilang minutong pakikipag-usap, sinabi ng doktor na hindi na MRI test ang kailangan ng magkapatid. Makabubuti raw na dalhin sila sa Maynila, kung saan may espesyalista at pasilidad para sa kanilang kondisyon. Kailangan daw nilang dumaan sa genetic screening. Kaya mula Batangas, dinala namin ang magkapatid sa Quezon City.
What we see right now is they have dystonia, twisting of extremities because of the contraction of the muscles. Extremities of the arms, of the legs. Si Marlon has inversion of the legs already. And both of them have retrocollis or the backward twisting of the neck.
Base sa preliminary check-up ng doktor, posibleng nagtataglay ang magkapatid ng sakit na tinatawag na X-linked dystonia Parkinsonism o XDP. Isa itong rare progressive movement disorder. Wala pa itong gamot hanggang sa ngayon.
It is not curable, but it is treatable. For now, we have both medical and surgical options for X-linked dystonia Parkinsonism. So for the medical part, we could give medications that help with the Parkinsonism, and also we could inject these patients with botulinum toxin to help relax these muscles so that the dystonic posturing is not that severe. Initially, we could start them on oral medications and see how they respond to it.
Para makumpirma ang sakit ng magkapatid, kailangan nilang dumaan sa mas malalim na pagsusuri at diagnosis. Pero kakailanganin nilang makaipon ng 30,000 pesos para sa genetic screening nilang dalawa.
Walang magulang na makakatiis sa anak. Bagamat kahit gaano siguro katigas ang loob ng magulang, pagdating na ang anak, makikita mo sa ganyan. Ewan ko lang kung hindi madurog ang inyong puso. Ako nga kung minsan hindi ko sila kaya tingnan, sir eh. Ginagawa naman ho ang paraan para sila ay gumaling.
Ang problema ng kakulangan ng mga pasilidad sa lugar ng magkapatid na Marlon at Adonis, hindi lang sa Occidental Mindoro nangyayari. Sa datos namang ito ng Department of Health, 50 sa 721 lamang na government hospitals sa buong bansa ang maituturing na level 4 o level na may kumpletong pasilidad.
Nakakalungkot na taong 2020 na, hindi pa rin umuunlad ang bayan natin sa serbisyong pangkalusugan. Hanggang ngayon, 6 hanggang 7 Pilipino ang namamatay or nagkakasakit na hindi nakakakita ng doktor. Meron tayong 70,000 na active medical doctors registered. Pero ito ay nakakonsentrate mainly sa urban areas at hospital. Meron lamang 3 public health doctors na nagsiserve sa 100,000 population, which is malaking kakulangan.
When it comes to the kakulangan ng mga doctors at nurses sa ating pamahalaang lokal, meron kaming deployment program. So we have the Doctor to the Barrios program.
No? We have the nurse deployment program and we have the midwife deployment program and so many of the other allied health professional na dinideploy namin. And then when it comes to health facilities, may malaking budget ang Department of Health, yung tinatawag nating Health Facilities Enhancement Program. Ito yung HFEP. Ang layunin naman nito, makapag-construct ng mga additional na mga barangay health station, additional na mga health center, at ganun din, ma-expand yung bed capacity ng ating mga hospital, ma-improve yung kanilang mga equipment, ma-improve yung mga technology na mai-offer natin sa ating mga mamamayan.